Buenas tardes, damas y caballeros. Triggered na triggered.
Buenas tardes, damas y
At galit na galit yung mga DDS ngayon kay Vice Ganda dahil sa jet ski joke nito sa isang comedy show kung saan sinabi nito na may jet ski package siya at libre papunta sa The Hague. So kung ano-anong sinasabi nila kay Vice Ganda. Pero nakakatuwa ay hindi laman sila umangal nung binibiro ni President Duterte yung madre na napatay sa Davao na Australian ata yun, at sinabi na sayang siya dahil napatay lang. Ang ganda-ganda pa naman daw noon. Sana nauna na daw ang mayor doon. Ibig sabihin, si mayor sana nakatikim doon. At hindi rin sila nagalit sa stupid joke na stupid God na joke ni President Duterte. Ha? At syempre, hindi rin sila nagalit nung sinabi nito na dapat maging probinsya na lang ang Pilipinas ng China. So ganyan talaga ang duplicity ng mga DDS. Kumbaga, kung poon nila ang nababanatan, nagtitrigger at nagre-react sila kaagad. Pero kung bansa natin ha, ang inuupakan ng mga Duterte, tingnan mo na kasama na diyan itong paepal ni Robin Padilla sa issue ng Gaza kung saan nag-deliver pa siya ng privilege speech, giving support to the Gaza citizens na biktima daw sa gera ng Israel. Pero ni isang salita na na awa at suporta sa mga 30,000 Pilipino na pinatay dito, wala siyang sinabi. Pero ngayon, ha, across the world, across the seas, mga, well, of course, tayo naman kinokondena rin natin yung mga nangyayari doon sa Gaza at yung mga ginagawa rin na Israel na sumusobra na rin, ha, sa pagtrato sa mga sibilyan sa Gaza. Pero sana naman charity and piety and sympathy should start at home. So sana magpahayag ka naman ng awa. Alam namin Muslim ka, pero marami rin naman na mga Muslim na naging biktima sa extrajudicial killing. So mas may awa ka pa sa mga Muslim sa Gaza kaysa yung mga Muslim na naging biktima ng EJKs. So panoorin natin ito muna kay Vice Ganda na show na ngayon binabanatan ng husto ng mga DDS as if nakapatay na ng 30,000 katao si Vice Ganda, ha, sa degree ng mga banat nila. <laughs> Buti naman sa inyo. At least yan, eh, ganito na lang kasi ang pambawi natin sa mga abusadong DDS eh, kasama na yung mga senador at tsaka mga miyembro ng hudikatura, mga Supreme Court Justice. Wala na tayong makukuha ng justice sa justice system natin o sa batas natin o sa konstitusyon natin. At least dito na lang sa pambabastos sa kanila sa social media. At least makabawi na rin tayo kahit papaano. Ha? Dito na lang natin sila babastusin, ha, na walang katapusan na pambabastos. So sige, panoorin natin ito in case hindi nyo pa napanood, pero kumakalat na ito ngayon eh.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Dilawans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
<laughs>
Darling, hold my hand.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
<laughs> Ay, hindi ako, syempre, hindi ako gaano fan nitong si Vice Ganda, pero ngayon ha, bilib ako sa kanya ha. Sabi niya, meron daw siya package ha. Sabi niya, nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Ah, sabi niya, nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Yun, hindi lang niya binanatan yung jet ski ni Duterte na hindi para paggagaya ng kaya makita mo nga kung saan nagmana si Baste Duterte na siya pa ang nagbigay ng challenge kay General Nicolas Torre, pero siya pa ang kumaripas papunta sa Singapore, ha? Siguro wala pa siyang balak pumunta sa Singapore, pero pumunta na lang. <laughs> Kaya kagaya rin sa tatay, ha? Mahina talagang sabi ni Miel Fule, hindi daw klaro yung, hindi talaga klaro ang video kasi parang show ito eh. Parang show siguro niya ito, hindi sa TV show kundi parang siguro sa baka dyan sa mga casinos. Basta ito ang sinabi ni Vice Ganda. Ha? Wag na lang natin i-play yung kwan, yung ito na lang, yung audio. Ha? Pero itong sinabi niya, nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. So tama rin naman ha. Ha? Get unlimited water bombing, yung ginagawa sa atin, pangaharas ng kwan, pangaharas ng China. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Ha? At sabi pa niya, promo applies to DDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited. Huwag nyo nang subukan, mga putang ina nyo. <laughs> Huwag nyo nang subukan. <laughs> <laughs> Ay, ay, ay. Baka patatawag pa ito sa Blue Ribbon Committee ni Marcoleta. Ha, E. Sabi ni E, baka papatawag yan ni Marcoleta sa Blue Ribbon. Lagot si Vice Ganda. Magiging hero natin ito si Vice Ganda. So makita nyo nga talaga yung mga DDS, talagang triggered. Triggered na triggered sila dito. Galit na galit kung ano-ano nang sinasabi nila kay Vice Ganda, pati boycott ang show ni Vice Ganda, ganon. Lahat na lang, boycott, mga si Vice Ganda daw ay dilawan, ganon. Kung ano-ano na lang. Ha? Eh pero show lang man ito ni Vice Ganda eh. Show lang man eh. Masakit lang talaga sa inyo dahil masakit lang talaga ang katotohanan. Totoo naman itong lahat ng sinasabi ni Vice Ganda. Ha? Natakot, naduwag sa jet ski challenge, hindi tinuloy. Hindi tinuloy ang pagpunta sa West Philippine Sea via jet ski. Ha? Umepal ata doon si Pulong ba yun o si Baste? Pero siyempre, iba yun yung si Duterte mismo. Pagkatapos yan, ito, unlimited water bombing from Chinese vessels. Totoo naman ito. Bakit dito hindi kayo nagrereklamo? Dito kay Vice Ganda nagrereklamo kayo? Pero tuwing binobomba tayo ng tubig, tuwing pinapa-laser tayo ng mga walang hiyang Chinese na yan, tuwing pumapasok, hinaharas yung mga barko natin, may nagrereklamo ba kayo? Wag natin kalimutan yung rape joke ni Duterte, yung paghalik-halik sa mga OFW. Ha? Bago na lang siya, at saka yung pagtawag niya sa Diyos, stupid God. Yung pag-insulto niya sa Papa, dahil sa traffic, sabi niya, umuwi ka na Papa. Ah, ba't hindi kayo nagalit? Talagang ito mga wala talaga sa katinuan ito mga DDS na ito. At bago na lang yung last speech ni Duterte, naalala niyo yun sa Hong Kong? Sabi niya, sa ganda ng mga OFW dito, kung tatagal pa ako dito sa Hong Kong, mabubuntis ang mga ilan sa inyo. Eh bakit hindi nagalit? Ha, hindi nagalit yung mga DDS. Kung DDS ba, ibig sabihin, kung babae ka, wala ka ng dignidad, wala ka ng purity, wala ka ng purity. Kumbaga, kung DDS na babae ka, wala ka ng pagka-conservative. Kumbaga, burara ka na na babae, ha, babaeng kalye ka na dahil DDS ka. Ba't hindi kayo nag-react? Yung hinahalik ni Duterte yung mga babae sa kampanya at sinabi dapat nauna siya doon sa Australian na madre o French ba yun? Ha? So, Talagang napaka-misplaced talaga ang value ng mga DDS. Talagang, at saka yung mga sinasabi na papatayin ko kayo. Ba't hindi kayo nag-react doon? Buhay nakataya doon. So iba talaga na hindi talaga natin maintindihan, ha? Yung kokote ng mga DDS. Talagang parang lahat sila iniwan sa bahay yung mga utak nila. Para sambahin lang. Sambahin lang si Digong. So hindi lang mga paano na, where is your sense of decency? Ha? Dito nagagalit kayo sa jet ski joke. Ha? Mga meron pa naman, mga conservative Muslim pa na babae na nakaburka, mata lang nakatingin, pero nagsumasamba sa isang presidente, humahalik. Ha? Hinahagkan yung mga babae sa publiko. Bakit? Yung mga, pwede ba niya gawin yan sa mga Muslim na babae? Pero tawang-tawa kayo kung nagbibiro ng ganyan. Si Duterte, tawang-tawa kayo. Ha? So, nakakadismaya, ha? Paano nasira yung kultura natin dahil kay Duterte. Buti na lang, kahit papaano, kahit critical tayo kay President Bongbong Marcos, kay First Lady Liza Araneta Marcos, ha? Pero at least, in fairness, sa mga Marcoses, kahit papaano nagpapakita may dignidad sa pwesto. Ha? They act presidential. Ha? Yan ang dapat, hindi bastos, hindi burara. Kasi ganyan ang Pilipino. Ha? Kahit papaano, ha? Kahit hindi siya gumalaw sa impeachment, pero at least sa kwan ni Presidente, ang demeanor niya, parati binibigyan niya dignity yung posisyon niya. Si Duterte magsuot lang ng barong Tagalog, pino-fault pa, magsuot lang ng coat and tie pati sa mga foreign ASEAN Summit or ano pa man, siya lang ang nakabukas yung, embes i-tighten lang man yung tie niya. Siguro nainitan siya, pero yung iba naman doon nainitan rin eh. Ibang mga heads of state. So ihigpitan mo yung kwan kasi you are giving dignity to the occasion. Ha? Yung kapwa mo leader na nakikita mo naka-coat and tie at naka mahigpit yung yung tie, dapat as out of respect to them and out of respect to yourself as president, kailangan bumagay ka. Kaya no wonder, marami tayo mga pictures, mga video na nakikita sa mga summit na ganun, walang kumakausap kay Duterte. Wala. Kasi sa pagsuot na lang ng pananamit, wala. Kasi sa ganyan okasyon, hindi mo lang nirerespeto yung okasyon, nirerespeto mo rin yung kapwa mo mga leaders, mga prime ministers and presidents of different countries. So, yan. Ha? Isa pa ito, si Robin Padilla. Nagawa pa mag-deliver ng speech para sa mga biktima sa Gaza. Pero anong nagawa mo? Anong speech na deliver mo? O kaya post mo sa Facebook ukol sa 30,000 pinatay ng amo mo? Ha? Wala. Pero akala mo kung magsalita para sa Gaza, okay, Muslim ka, bakit? Wala rin ba Muslim? Ang daming Muslim na matay sa Zamboanga, sa EJK. Ang daming Muslim na matay. Kaya hindi talaga natin alam kung saan ba naiwan ang kokote ng mga DDS. Tingnan mo to.
Hindi po maikakaila na sa pinakamataas na antas na po ng pagkawala ng ating pagkatao ang nangyayari sa Gaza. Ilang bata na po ang gutom, uhaw at takot at tila ginawang sandata na po ng digmaan ang pagkagutom. Ayon po sa United Nations at sa iba't ibang humanitarian agencies, ito na po ang isa sa pinakamatinding humanitarian crisis sa kasaysayan ng ating panahon. Napakahirap para makakuha ng pagkain, tubig, gamot, pati daw po ang mga doktor, mga nurse at mga volunteers ay wala ng proteksyon at nadadamay pa sa patayan. Hindi po daw maikakaila na ang gutom at takot ay ginawa ng kasangkapan dito sa gera na ito. Nais po nating ipaliwanag at makita ng ating mga kababayan na hindi po tayo pwedeng manahimik sa usapin nito dahil ito po ay labag sa karapatan ng tao. Tayo po ay humihingi ng awa upang payagan po ng ating kaibigan sa bansa ng Israel na makapasok, proteksyonan ang mga sibilyan, humanitarian workers, at payagan po nila ang tuloy-tuloy na pagpasok ng pagkain, ng tubig, ng gamot. Tayo po ay
Nag-agree naman tayo sa kanya na dapat maihayaan na pumasok yung mga humanitarian aid dyan. Pero ano nagawa mo, Mr. Senator, sa mga biktima ng EJK?
Kung may awa ka talaga sa mga Pilipino, lalo na yung biktima ng EJK, puntahan mo. Ha, bigyan mo ng tulong yung mga pinatay ni Duterte, mga tatay, paano pa yung suportahan ng anak? Mga anak, paano masuportahan ang nanay at lolo at lola? Ha, mga kapatid, ganon. Mga naghahanap buhay rin yun, lalo na yung mga, di ba rin na yung talagang, yung doon mga kwan talaga, mga drug lord talaga, mga drug pusher. Pero karamihan naman doon mga inosente. Bakit? Umiiyak ka sa human rights abuse. Bakit? Yung crime against humanity. Mas grabe yun. At least ito, gera. Biktima sila ng gera. Yung mga Pilipino, wala kalaban-laban yun. Binabaril sa likod. Binabaril sa likod ng ulo. O saan ka na, Robin? Natutulog ka ba? Nung time na yun? Hanggang ngayon, natutulog ka pa rin. Bobo lang talaga mga Pilipino. Kaya naging senador ka. Pero anong nagawa mo para sa bayan? Sige, pareho ka kay Kaufman. Nakikisawsaw sa Gaza-Israel War. Pero si Kaufman talo ng talo sa kaso ni Duterte. Ikaw rin ganun. Ha? Nagawa mo pang maawa. <laughs> Maawa sa mga taga-Gaza. Pero wala kang awa sa 30,000. Lalo na yung mga iniwan nila na mga bata, lola, lolo, kapatid, asawa. Ha? Mga kwan rin yun, mga padre de pamilya, madre de pamilya, ha? Mga kwan, mga anak na tumutulong sa mga medisina ng lolo, lola, tatay, nanay nila. Wala na ngayon. Meron magkapatid pa, pinatay. Wala na ngayon. Pagkatapos eto, nagawa mo pang mag-deliver, mag-aksaya ng oras at pera namin para ipakita yung suporta mo at awa mo sa mga sibilyan dyan sa Gaza. Nakakaawa naman sila and we also extend our sympathies to the people, to the ordinary, hindi yung Hamas, ha, <laughs> kundi yung mga ordinaryong tao nasa crossfire. Hindi rin yung mga Hamas sympathizer, yung mga tao na biktima rin ng Hamas. Pero sana <laughs> naman, kung charity begins at home, sympathy and empathy and love must begin at home. Ay, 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 tingnan mo talaga. So ganyan, pare-pareho lang talaga yung pattern nyo, ha. Meron kayo, you talk about patriotism when it suits you. Tulad ito, you talk about God when it suits you. Tingnan mo si Sara, meron pang kwan, yung ano pa to?
Mass for parang kwan, Thanksgiving Mass. Meron pang Thanksgiving Mass. Pag ganun-ganon pa o, padasal dahat, dasal pa. Pagkatapos meron pa kayo mga prayer meeting, mga prayer rally. Ha? Mga Iglesia ni Cristo may prayer rally. Ha? Mga bata ni Quiboloy may mga prayer rally. Ha? May prayer rally kayo diyan sa The Hague. Ha? Pero nung ininsulto ni Duterte ang Diyos, saan na yung prayer rally nyo? Saan na? Ha? Ngayon, nagiging dasalin na kayo. Pero nung nasa power si Duterte, na ang feeling niya mas mataas pa siya sa Diyos, walang Diyos. Walang Diyos sa inyo noon. Walang Diyos. Kayo ang Diyos. Akala nyo kayo ang Diyos. Pati Papa, ha? The representative of Jesus Christ on earth, minura pa ni Duterte. Ganyan kayo. When you talk about patriotism, when it suits you. Ngayon, naaresto ng ICC. Ha? Naaresto ng ICC. Uy, suddenly, Philippine kwan daw. Philippine nationalism. Dapat daw ipairal ang batas ng Pilipinas. Ipairal ang korte ng Pilipinas. Bakit? Gumalaw ba yung korte sa time ni Duterte habang pumapatay kayo ng 30,000? Habang nagnanakaw kayo, gumalaw ba yung ombudsman sa Pharmally scam, sa 6.4 billion computer scam, sa lahat ng mga scam, pati yung mga smuggling ng shabu nila Pulong at saka nila Mans Carpio, asawa ni Sara? Saan ang sinasabi nyo justice? Ha? Habang nagsasamba si Duterte sa kay Xi Jinping, ha? Walang nationalism. Ngayon, naaresto siya ng ICC, kwan na daw, panginginsulto na daw, panghihimasok daw sa affairs ng Pilipinas. Pero nung sinabi ni Duterte na pwede tayo, baka pwede na lang gawin ng China na probinsya tayo ng China, aba, tawang-tawa yung mga DDS. <laughs> So, ganun lang talaga kayo. You use patriotism, you use God, you use the Filipino people when it suits you. Ngayon, kwan daw, people's will daw para patayin yung impeachment. Pero nung nagnanakaw kayo, where are the people? Ginagamit nyo pa sila Mary Grace Piattos para magnakaw. Sana kung binigyan nyo yun sa tunay na tao, hindi magkakaproblema si Sara. Pero hindi, ginagamit ang tao. And yet, yan ngayon, people's will.
<laughs> Ay, ay, ay. Ay, wag na kayo. Kilala na namin kayo. Ah, don't us. <laughs> Don't me. <laughs> Sabi nila. O sige. Ah, hanggang dyan na lang tayo. Medyo na high blood na naman si Bat on a Sunday. Pero sige lang, gusto ko lang ikuan ito, ibahagi ito sa inyo kasi medyo nagiging kumakalat na itong kwan ni Vice Ganda ngayon at nagwawala na yung mga DDS. Baka nga ipatawag ito sa congressional investigation si Kwan, <laughs> si Vice Ganda. Tingnan natin. O sige, alam ko you will relax for your Sunday rest. Si Vatrin, magre-relax na tayo after this. So thank you. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Have a blessed and enjoyable Sunday. Kung magmimisa kayo, please pray for Bat's health and safety. May death threat na naman tayo, pero I'll vlog about it later on. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.